Tuyo at kanin. Sa gitna ng kahirapan, piniling lumayo ni Angeli, isang ina handang isakripisyo ang lahat para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Araw-araw na lumaban si Angeli. Tiniis ang pagod at lungkot para lang may padala sa pamilya.
Mga anak, padala ako ulit next week ha.
Titiis sa malayo, unting-unting nagbabago ang buhay ng mga naiwan, nawala ang gabay, at bumitaw ang ilan.
Anak, patawad kung hindi ako narito. Akala ko sapat na ang perang padala, pero mali ako. Kailangan niyo pala ako. Hindi lang bilang provider, kundi bilang ina niyo.
Akala niya sapat na ang perang padala, ngunit hindi pala kayang punan ng salapi ang pangangailangan ng puso't presensya. Dumating si Angeli, tumakbo patungo sa kanyang anak. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa perang naipon, kundi ang pamilya na nanatiling buo. Sa kabila ng distansya, may pag-asang maghilom ang puso.
Hindi lahat ng kayamanan ay pera. Minsan, ang tunay na yaman ay isang buo at masayang pamilya. Anak, Disha, okay ka lang ba?
Ayos lang, ma.
Anak, Lynn, kamusta pag-aaral mo?
Wala akong kailangan, ma.
Ay, maghila ka. Ay, maghila ka.
Dito, kailangan ka na namin.
Ala kalain na nakita ta market. <laughs> Taro nga ba?
Mo.
Nga buhaton na mulakaw na lang kiring. Giakbay.
A day in my life as a mangawat og butong.
<laughs> Taro nga payong oy. Tutorial.
Tutorial.
So, okay.
Okay. Okay.
Anak na po, anak na gani. Tigko man sa bangka.
Sige, go. Ikay mo guard ako dito ka. Ito, dito.
<laughs> Mura ka na kidnapper.
Mama.
1, 2, 3, go.
Yam, kaya balik balik.
Ay, sa mama! Bago na mo ron. So guys, today guys, nami sa Roro. Kaya nga no? Mag-film may dire. Ah, kara ko mga uban, guys.
Mga uban sa buhok na, guys.
<laughs> Guys!
Makaon. Makaon na na. Utot niya makaon.
Ka-filming ng dilaw.
Wala ka na nimo? Lagi kaon jud niya.
Aslom.
Tamis.